Sino ang nag start up ng APU at nagre-refuel at nagre-release ng eroplano, Master, pag outstation? Hi Master, sa mga bago sa page ko, isa akong loadmaster sa cargo aircraft. Ito, shout out kay Magnus Olrack. Okay Masters, ang nag start up ng APU sa eroplano ay ang aircraft mechanic. Pwede din ang kapitan. And sa mga nagtatanong ano yung APU, ito ay Auxiliary Power Unit. At sino naman ang nagre-refuel ng aircraft? Ang mga aircraft mechanic ang nagre-refuel ng aircraft. At ang figures, kinukuha yan sa kapitan. At ang tawag doon ay ramp fuel. Ang figures nito galing naman to sa flight dispatcher. Ang tawag naman sa ginagawa ng flight dispatcher ay ang flight plan. And kapag nakuha na ng aircraft mechanic, may isi-set sila sa computer sa may wings at connected yan sa fuel bowser or fuel truck. At sino naman ang nagre-release ng aircraft? Ang mga aircraft mechanic ang nagre-release ng aircraft. Bago umalis ang eroplano, chine-check nila yan 360 degrees kung may damage. At sa system din, chine-check nila kung anong lumalabas na MEL or kung may write-up ang kapitan. At kailangan nilang i-rectify to or gawin bago umalis ang eroplano. Kadalasan dyan nadidelay ang mga flight. Siyempre, kailangan nilang gawin yan para safe. At ang mga MEL, meron yan mga sinasabing go item or no go item. Pag mga go item, pwede nilang ilagay ang MEL. So, pwedeng umalis yung eroplano. At pag go no item naman yan, hindi aalis ang eroplano dahil hindi safe. At paano naman pumapasok ang Loadmaster? Ang Loadmaster, hinihingi namin ang ramp fuel, take-off fuel, and trip fuel sa kapitan para matapos namin ang load sheet. Yung mga figures na yan para malaman namin kung ano yung take-off weight and landing weight at pati na din ang index. Tapos gagawin namin ang trim sheet para makuha naman namin ang max zero fuel weight and max take-off weight. Ito, napaka-critical nito, hindi kami pwedeng magkamali. Dahil pag mali ang max take-off namin, pwedeng ma-tail strike ang eroplano. Yan kasi yung sineset ng kapitan sa system ng eroplano para mas safe ang kanilang take-off. Kaya lagi kong sinasabi, there's no room for error. At ang mga loadmaster, kami ang gumagawa sa cargo aircraft. Pag sa passenger aircraft naman, ang mga load control ang gumagawa. At pati na rin sa cargo aircraft pag wala silang loadmaster. Okay Magnus, sana nasagot ko yung tanong mo at pagdating sa trabaho, lahat yan, connected lahat yan. Hindi nyo nakikita pero lahat nagtutulungan para mas safe ang flight at para hindi madelay ang flight. Hanggang sa pinakamababa, loader hanggang sa kapitan. Okay Masters, pag gusto mo ng ganitong content, don't forget to follow Master Bae.